Tahasang tinawag na inutil ni House Deputy Minority Leader Antonio Tinio ang Anti-Money Laundering Council o A M L C sa harap ng isyu ng korupsyon sa flood control projects. Sa budget deliberation sa plenaryo ng Kamara para sa proposal ng A M L C, iginiit ni Tinio na masakit mang pakinggan ngunit inutil talaga ito dahil hindi nagawang pigilan ang malalaki at kahina-hinalang transaksyon ng mga opisyal ng gobyerno, D P W H at mga kontratista. Kaduda-duda na anya kapag ang withdrawal ng milyon-milyong piso ay in cash, kaya dapat ay napansin o napuna na ito ng A M L C. Sagot naman ng budget sponsor na si Negros Oriental Representative Maria Isabel Sagarbarria, sumusunod naman ang tanggapan sa umiiral na anti-money laundering law. Agad umano naglunsad ang A M L C ng financial investigations sa dalawang kaso ng pag-freeze ng assets na inihain sa Court of Appeals mula nang pumutok ang flood control scandal. Pero punto ni Tinio, bakit nariyan pa rin ang A M L C kung hindi naman magagampanan ng tungkulin na bantayan at pigilan ang mga iligal na transaksyon ng mga tinawag niyang sindikato ng gobyerno?
Hindi po ba covered ng mandate ng A M L C yung mga transaksyon na nagresulta sa pag-withdraw ng gan- ganito kalaking mga halaga ng pera ng taong bayan na ninakaw?
Suspicious indicators are present, covered persons such as banks report the same to the A M L C as suspicious transaction report.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Knowing that they are businessmen, contractors who handle government projects amounting to millions, banks, as part of their continuous support due diligence, after condition requirements are met, will allow them, them to withdraw.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji KAAMIÑO ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.